Ganda dito. May television. Yan. Ganda. Men's room ito, men's room. Carpet. May television. May aircon. Ganda, guys. Ang ganda ng ano ng mga Arabo. Yayamanin. Napakayaman ng may-ari nito, guys. Napakayaman. Parang ano ng upuan ng prinsipe, oh. Oh. May carpet pa. Yayamanin ang may-ari nito, guys. Mayaman talaga. Yan. Hindi ka makaano sa Pilipinas kung wala, hindi ka mayaman tulad dito. Ang yaman ng may-ari. Tagapagmana ng kayamanan.